Guys, magandang hapon. Ayun, sinibaran kami ngayon ng bigo. At ang oras ay 6:32 ng hapon. Ayan guys, naudlot yung aming pagkain dahil sa sibad. Ayan guys, pinapalaro na sila.
Gano'n ba yan? Labis na lang yan? Nasa baba! Nasa baba ka pala? Baba! Di ka pinasan ng 105.
Guys, sandalesa na. Sako!
Eh, sa baba, di ka pinasan. Nandiyan yung kuya ko. Eh, hindi pa nariyan. Paano? Kaya sumalod na?
Oh, yung ano? Palumata.
Rumpay na yata pare ulit.
Palumata, bal.
Ay, gupay. Pabago-bago man, pre. Pa-scramble ang hangin, owner. Nawala, pre, nawala.
Tatakbo.
Scramble ang hangin. Yung 22 lang ang bugso niya.
Uy, tumalon. Ayun na. Mapapagod ka rin.
Gupay, oh. Bantayan mo na ulit bukas. Magbigay naman ulit yan bukas kung nagbago.
Halika na at hapon na.
Kita-kita on the air yung ano, ano.
Gupay, gupay, oh.
Kita mo sa video?
Araw-araw man meron. Ayan, pare, oh, ito na.
Yan guys, 3 araw kaming walang isda.
Oh, kita mo yung malaking bangka dito. Oh, sila ito. Ano makita?
Thank you Lord at meron na. Halika na rito at wala pa kaming huli.
Oh, testing ko to para nga naman ngayon ako nagpaandar hapon ay. Bukas na ulit akabante.
Hindi kita.
Oh, na ano dito? Dito na muna ako tumali at lagi nagtatagas yung aking diesel.
Natakbo ulit.
Korhal.
Ayan, namumuti.
Korhal.
Yan na. Siya na ikot niya na.
Korhal.
Yan na yan.
Ayan guys.
Yan,
Uy, tumalon.
Baka kalbo.
Ayun oh, kitang kita oh.
Ha? Palangoy nga, bo.
Halika na.
Okay.
Mano labit ha.
Ito mo, patawag ko mo. Baka tapat mo siya, butasin yan.
Yan na.
Yan, yan, yan.
Guys.
Oh my God! Wow!
Yes. Thank you Lord.
Hawak mo! Diyan mo pala.
Woo!
Yun na.
Itlogan! <laughs>
Yes.
Kawawa ang cooker bukas.
Ano kawawa? Sarap ka tortilla bukas.
So, yan nga masarap ulam.
Diretso na dyan.
Ayaw nyo pa?
Eh, ano mo muna? Tama mo. Lulubog ko lang to. Teka lang ha.
Yan, thank you Lord sa blessing.
No. Angan. Okay! Ay, patay.
Ayun, nakahuli yung kapitan namin, nakakulay pula.
Ay, tagal ka namin hinintay.
Nakain na yung barilis bukas. Wala na yung siga eh.
Nakakita ko itong baril.
Yan guys, ang sinasabi nilang bigo. Bigo or black marlin. O guys, diretso ang kain.
A few moments later.
Yan, barilis naman. Ikot. Babandir eh. Pangalawang huli ngayong hapon.
May pagsigunda agad. Ganun sana.
Ganyan sana, panigunda.
Siguro sa bigoy. Buti nga, buti nga, buti nga.
<laughs> Nawala na yung siga, sabi nila. Pwede tayo lumapit sa buya.
Lutang na bala.
Ano naman kami? Yan guys, hapon, sinibaran kami.
Yep, malaking pagay.
Pagi!
Pagi ay.
Tayo dyan.
Yan.
Okay, Malo ah.
Okay pa? Ayun, pag niya, uwi tayo.
Sige, konti na lang. <laughs> Uuwi pa naman.
Malakas pa yan. Sa ilis patatamayan doon sa talaba para kunti isa lang.
Uubusin natin laman ito. Ba tayo uuwi?
Lagi tambal.
Ayan guys, so ebidensya yung huli naming black marlin at meron pang pinapalarong isa.
Huwag mo kasabitin. Pagka sasabit, bibitawan mo.
Yung talaba.
Matalaba yan.
Hindi nalinis sa ilalim ng kasko niyan. Tayo. Nakatayo pa eh. Ano, nakatayo pa.
Lalay ha. Itata.
Ba't nakatayo? Tayo siya eh. Hindi nakaupo. Oo, tatakbo.
Oo, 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 oo.
Takbo. Lakas ng dito mo. Wala mata na yan, oh. Kita yung kasama niya, oh. Dali ka.
Tatakbo.
Ilang tumatalikod ay.
Saan sabi mo kanina? Sa Umiray?
Laglag na. Hindi na naling ha?
Ay, gilang doon pala.
9.
Ay, saan ka ikaw nga? Saan ka gawin?
Ah, gabi na eh. Ang pinakamatigas sa kasibat ko ah.
Uwi ka na.
Ay, saan ka sa gawing, ano, babaler?
Talagang pilit, pilit na umaano yung tumatayo.
Saan nga? Diyan kayo sa gawing baler?
Late
Sige mamaya.
Okay sa'yo.
Nice.
Oh, pangalo.
Ay, okay.
Yun, thank you Lord.
Mauulam ni salmon.
Sige mo pangalawa pa lang puta.
Ah.
Gandang tama eh.
Pangalawa ngayong hapon. Woo! Guys, ang huli namin ngayong hapon.
Malalim yung kaching ay mahaba.
Ha?
Mali siya, malay.
50.